Ito na yung line up pa, oh. Eh, nasulat ko na yung pangalan ko sa yung number. Ano ba number mo, oh?
14.
Oh, hindi ikaw maglagay, oh. Ito yung ballpen. Eh, sa akin, nilagay ko na. <laughs> Ay, line up sa basketball yan, pre.
Sige, wala.
Oh, number 10.
10.
Lalagay mo, idol cute.
Oo.
<laughs> So, yun mga idol, may dumating na naman akong order. <laughs> Yari na naman to sila sa akin. <laughs> Bad trip na naman to sila. Dahil itong in-order ko ay ang <laughs> shocking pen. <laughs> Manginginig na naman ang pagkatao nila dito. <laughs> Ito, ang gagawin ko dito sa magic, sa shocking pen na to. Ito, meron kasing liga uli dito sa amin. Ayan, may pirma pa yan, no? Meron kasi dito liga sa amin. Uli! Eh, ang gagawin ko, pasusulatin ko sila dito sa pangalan nila. Siyempre, kung ano yung pangalan nila, sila magsusulat. <laughs> Pero ang hindi nila alam, ang gagamitin nila ballpen. Etong shocking pen! <laughs> Unahin ko na si Pogi. <laughs> Yanig na naman ang pagkatao ni Pogi dito. <laughs> Yari na naman to. Pogi! Ayun, pre!
Oh.
Ito na yung line up pa, oh. Eh, nasulat ko na yung pangalan ko sa yung number.
Ba't yung pasinulat nyo akin?
Ba, pre, kanya-kanya sulat tayo.
Alam mo naman ilalagay, pre.
Ba, hindi ko nga alam pati yung number mo. Ano ba number mo, oh?
14.
Oh, hindi ikaw maglagay, oh. Ito yung ballpen. Ikaw mag...
Ilan ba tayo kanina? Ilan ba tayo? 15 lang.
Oh, 15 lang daw, eh. Eh, sa akin, nilagay ko na. Ari! Sa akin, nilagay ko na. Ari! Eh, sa akin, nilagay ko na. Ari! <laughs> Shocking!
Lagi na naman ito ba? Ay, ba?
Sakit! Ano, sakit?
Oo, may ganun na naman ba?
Ano, boy, masakit.
Oo, wala. Nakakasyak ba? Sobra.
Shocking pen, oh. Ano, sulat mo na.
Oo, ayun na, Pogi, 14.
Tara, punta naman natin sila. <laughs> Tago mo muna yung tunay. <laughs> Reject sila. Sino kaya ang mauuna natin? <laughs> Pre, ikaw magbibigay ng papel, ah. <laughs> Ah, si Cute. Nandiyan si Cute.
Sali ba yan?
Sasali ba natin? <laughs>
Huwag na, wala nang gagawa yan. Okay lang, okay lang. Wala tapo agad.
Huwag kang magtampo. Eh, na-line up sa basketball yan, pre.
Sige. Ano lalagay mo yung number? Hindi namin alam kung anong number eh.
Oh, hindi namin alam eh. Oh, sulat mo.
Di 40, ano lang. Ba, 14, 14 ako.
Number na ni Pogi yun eh.
Number 10, wala.
Oh, number 10.
10.
Sulat mo. Ano lalagay mo? Idol cute.
Oo.
<laughs>
Ano eh? Ano yan?
<laughs> Bakit?
Lakas ng grab!
Shocking pen!
Walang joke ka.